Hello guys, good morning. So ayan, kagigising lang natin. So today, ayan, makita nyo, as you can see, makita natin ang uh, amang araw sa likod ko. Sobrang baba niya pa. So naka-sunrise lang. So today, kukuha po tayo ng ating pang breakfast. So sa ating garden bed, so sa ating mga gulay na itinanim mga kabisig. So tara, let's go. First, siyempre, check natin ang ating mga pipino o cucumber kung nagpuproduce na sila ng kanilang mga bunga mga kabisig. So I think may mga bunga na siya, but still small, so hindi pa siya still stills. <laughs> Sorry naman, ayan, so may bunga na siya. So, pero ang ating priority today is kukuha tayo ng spring onion para sa ating um, tortang kibaw. So, spring onion first. Ayan, ang spring onion natin. So, kukunan naman natin ng konting dahon mga kabisig para naman, siyempre, mag-use tayo ng gunting para mas lalo siyang yuma, lum, ano, yumago, lumabo, ano ba, ano ba? So, yun. So, ayan. So, kukunin lang natin yung medyo mahaba na siyang portion na dahon para sa ating mga ulam. So, dadamputin ko. Alangan, tatapon ko, di ba? Pitas ko nga eh. So, so ayan. So, I think kunin natin to. So, hindi na ako gumamit <laughs> ng gunting mga kabisig. Ayan. Then, itong mahaba na to. Ayan. The next portion is you. Sayang, naputol ka, kaya kukunin kita. And so, ito na ang ating dahon sibuyas. So now, kukunin naman natin ang ating mga kamatis mga kabisig. Tara! Siyempre, ilalapag natin dyan. At pipitasin na natin ang ating kamatis na hinog mga kabisig. Ayan. So, ayan. Then, ayan. Nakakatuwa na pipitasin yung mga hinog na kamatis, mag-harvest ka. Tapos, uh, sobrang ganda pa ng sikat ng araw. So, nakaka-relax. Pitas-pitas na hinog na kamatis. Simple, simple. <laughs> Sensya na mga kabisig, bulol tayo. Oh. Sobrang nakakatuwa siya. You know. So, mas maganda ito pag nahinog lahat. So, I think mas the best. So, uh, di ba? Kamatis is life. Tapos, mag-harvest na tayo ng more, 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 more. Good morning, Pet. Mag-harvest tayo ng more hinog. Charan! Pet! Hi, Pet Bar. So, si Pet Bar namin. Oh, oh sayang. Kasi na ang kanya ano. But, it's okay. Kukunin pa rin natin mga kabisig. So, ayan ang ating harvest today, mga kabisig. Meron tayong pang breakfast. So, meron tayong kamatis and meron tayong dahon ng sibuyas. So, bye! See you in the next!